Hunyo 12, Araw ng Kalayaan, pero malaya nga ba talaga tayong mga Pilipino kung ang wika na ating sinasalita ay galing sa mga Espanyol o Kastila at ang ating pag-iisip ay may butal dahil sa mentalidad nating kolonyal? Halimbawa, ang ating basihan sa kagandahan ay nakabase sa hitsura ng mga dayuhan. Mas kaaya-aya kapag maputi ang balat, matangos ang ilong, at lalo na kapag matangkad. At kapag magaling ka sa wikang Ingles, sa pandinig ng lahat, matalino ka agad. Kasali na dyan ang mga nakasulat na batas at ang wika na ating gamit sa paaralan sa lahat ng antas. Kapag galing ibang bansa, matik mas matibay. Pero kung gawang Pilipino, tingin natin chipipay. Mga Tagalog at Bisaya, ang turing sa isa't isa ay mababa. Pero sa tuwing nakakakita ng dayuhan, halos sambahin na at luhudan. Idagdag mo pa ang mga politikong bano na tuta ng mga Tsino at Kano. Maski sa sarili nating karagatan, tayo ay nagmistulang mga dayuhan. At ang aking nag-iisang pithaya ay sana meron kayong natutunan na hindi naman talaga tayo malaya. Sadyang pinalawak lang ang ating kulungan.